Natanggap mo na ba ang ayuda mula sa gobyerno? Sa video na ito, ituturo namin kung paano mo mapalago ang perang ito at gamiting pampuhunan para kumita ng pera ngayong Pasko. Una ay ang paggawa at pagbenta ng leche flan. In demand ito sa mga handaang Pinoy, at sigurado na marami kang makukuha na order. Kailangan mo lang ng mga itlog, gatas na kondensada, gatas na evaporada, asukal, at vanilla extract. Pwede ka ring gumawa at magbenta ng bibingka. Maraming bumibili ng bibingka tuwing Pasko, lalo na pagkatapos ng simbang gabi. Kailangan mo lang ng rice flour, gatas, asukal, itlog, baking powder, kinayod na niyog, butter or margarine, at optional na cheese at salted eggs para sa toppings. Isa din sa options na pwede mong ibenta at pagkakitaan ay ang puto. Madalas itong niluluto sa mga handaang Pinoy, at binibigay pa ito bilang potluck sa mga family gatherings. Para makagawa ng puto, ay kailangan mo ng rice flour or all-purpose flour, baking powder, asukal, gatas, at itlog. Isa sa mga pagkaing Pinoy na pwedeng ibenta at pagkakitaan sa panahon ng Pasko, na konti lang ang ingredients ay ang suman. Para makagawa ng suman, kailangan mo ng malagkit na bigas, gata, asukal, at dahon ng saging para pambalot. Pwede ka din maglagay ng optional flavorings, kagaya ng ube, pandan, or chocolate, para mas maging unique ang inyong suman. Kasama sa pwede mong pagkakitaan ay ang pagluto at pagbebenta ng biko. Kailangan mo lang ng malagkit na bigas, gata, brown sugar, at asin. Maraming mga variations ang biko, at pwede mong subukan ang mga ito para may options din ang inyong mga customers. Pwede ka ring kumuha ng mga orders ng Maja Blanca ngayong Pasko. Para makagawa ng Maja Blanca ay kailangan mo ng cornstarch, gata, condensed milk, sugar, peanuts, or corn kernels, at optional na cheese para sa toppings. Madali lang gawin ang Maja Blanca at maliit lang din ang magagastos mo sa pagluto nito. At iyan ang mga paraan na maaari mong gawin ngayong Pasko para kumita ng extra income gamit ang natanggap mong ayuda. Siguraduhin masarap at maayos ang kalidad ng bawat isa, para bumalik ang mga customer at mag-order ulit. Huwag ding kalimutan ng paggamit ng maganda at maayos na lalagyan, para magmukhang espesyal ang iyong produkto. Salamat sa panunood, at sana ay makatulong ito sa iyong negosyo ngayong holiday season.